Ayan na ang ating uh, siopao na mais. Ayan na may um, buko sa ilalim. Ito naman ang ating nilagay sa oven. Ayan. So, masarap na guys. So, ready na ang ating pangbaon sa araw-araw. Giling ko ang mais na sweet corn. Ayan. Tapos, sa mixer na may kasamang ano, harina. So, gagawin natin to siya ng bapaw. Uh, siopao guys na ano, with mais at saka yung may coconut uh, sa loob na matamis. Diba? So, nakaano na siya. So, ginigiling na natin. Gawin natin mga five minutes para talagang mahalo yung sa loob yung harina at saka yung mais. Ayan, mamaya minute gagawin natin ang siopao. Diba? So, ito yung ano, kokos. Ah, ayan. Ayan, ito yung yung lubi. Tapos, painitin ko lang to siya. Parang sasangagin ko siya ba. Lalagyan ko siya mamaya ng ano, condensed milk. Tapos, ihahalo ko tong giniling din natin na natira na ano, na sweet corn. Yun ang ilalagay natin sa loob nito. Diba? Naglalapot ng ating palaman para dito sa loob ng ating gagawing siopao na matamis. Or, so, ganyan. O, diba? Masarap na siya, guys. Mm-mm. Maluluto din naman yan yun. Ano yung nangyayari sa ating, ano, giniling na yung uh, harina at saka yung mais, o, diba? So, ngayon, paano natin na siya ng mga thirty minutes para tumubo naman siya. thirty minutes to one hour. Yan. Para makatubo. Ito na ang ating palaman. Ayan. So, ready na siya. Uh, tatanggalin ko na to sa may, ano, dito sa may lagayan para ready na mamaya pag nagbabalot tayo. Ilalagay ito sa ilalim ng ano natin, siopao. Ayan, lumobo talaga siya. Lumobo nang lumobo na. After one hour. So, ngayon, naghugas naman tayo ng kamay. Gaganon natin. Ayan, para mag, ano yung, ano niya, yung hangin. Lagyan natin ng palaman, di ba, sa loob. Ayun, ito na yung mga nagawa ko. At ito, babalutin natin para yun, maging ganyan siya. Luto na ang ating isang klase, guys. Nilagay ko sa oven. At ang iba naman is nilagay ko dito sa ating siopao. Ayan. So, ganda. Ang bango-bango ng mais. Ayan. So, Dalawang klase ube at saka yung ginawa kong siopao. Ayan, tingnan mo. So, di ba?